Ang mga laro ng mga bansa ay hindi kailanman naging isang malaking kaganapan bago.
Several guests raised their hand in greeting, in the Nazi fashion.
Maraming bisita ang nagtaas ng kamay sa pagbati sa estilong Nazi. Hindi ako kilala kung dahil sa paggalang sa mga host dahil sa hindi pagkakaunawaan. Sinasabi ng paliwanag na ito ay isang pagbati sa Olimpiko. Ang pagdadala ng sulo ay bago din. Nakaligtas ito sa imperyo nito. Perpekto ang samahan. At sa pamamagitan nito binubuksan ko ang Berlin Olympic Games. Ang diktador ay iniisip ang lahat maliban sa sport.
Hitler war überhaupt ganz desinteressiert
Si Hitler ay hindi pinahahalagahan ang buong bagay. Kailangan niyang nandoon sa unang araw ng opisyal. Hindi niya nais na pumasok sa stadium. Sa araw na iyon, tatlong mga Aleman ang nanalo ng gintong medalya, ngunit wala sa kanila ang inaasahan na. Ang mga Aleman ay nakita ng walang pagkakataon. Pagkatapos sinabi nila na mayroon lamang sila dahil naruroon ang Führer. Pagkatapos nito ay pumunta siya sa stadium araw-araw.
The stadium every day.
Stadion gekommen.
Naniniwala si Hitler na patunayan ng mga laro ang higit na kahalagahan ng puting lahi. Ang patunay na hindi ito ang kaso ay dumating sa tagumpay ni Jesse Owens, isang black athlete. Si Jesse Owens nangungunang atleta sa Estados Unidos. Ang kanyang koponan ay bumili ng pakiramdam ng kalayaan sa Ikatlong Reich at malaki ang impluwensya sa laro din.
Well, as Jesse used to always say,
Palaging sinabi ni Jesse, naglakbay ako sa Germany upang tumakbo. Wala akong pakialam sa mga bagay ni Hitler, iyon ang kanyang negosyo.
no particular concern of his.
Isang bukas pa ring lungsod ang Berlin.
Berlin was still an open city.
Maaaring bilhin ng mga tao ang Stürmer, isang lokal na papel ng komedya, mula sa ilalim ng salungatin.
People could buy the Stürmer, the local comedy paper, from under the counter.
But
Ngunit sa lalong madaling panahon na nakalabas ang pagpapaubaya ay isang ilusyon lamang. Ngunit sa loob ng dalawang linggo ang sitwasyon ay tila perpekto.
Das Leben war viel großzügiger und deshalb haben wir
Ang buhay ay tila naging mas mahusay sa panahon ng mga laro, naisip namin na ang sitwasyon ay hindi ganoon pag-asa sa Ikatlong Reich.
Naisip namin na ang Olympic Games ay magiging simula ng isang mas mahusay at mas mapagparaya na bansa.
Werden.
Ngunit ang mapayapang kapaligiran ay nagsasanhi na makalimutan ang mga hangarin ng gobyerno. Ang mekanismo ng takot ay parin. Habang nagtaka ang kabataan tungkol sa malinaw na Berlin.
The concentration camp in Sachsenhausen was being built.
Itinatayo ang concentration camp sa Sachsenhausen.
Also es war eine einzige Camouflage.
Ang kabuuan ay isang malaking hanay na ipinakita nila sa amin sa Germany na walang kapareho ang realidad. Ang realidad ay bumuo ng protesta sa Estados Unidos. Ang peligro ng boycott na pagbabanta sa mga laro. Ngunit hinadlangan ng ginang ang iskandalo, si Helene Mayer, isang half-Jew na nagmula sa Aleman, tulad ng tawag sa kanya ng mga Nazi. Siya ay nanirahan sa pagpapatapon sa Estados Unidos. Humingi ng permiso na bakod sa kulay ng Aleman at nakuha niya ito.
And she got it.
Nasa unang araw na ng mga laro, ang host ng mga laro ay nabalisa ng black high jumper na si Johnson. Nagalit si Hitler at hindi pumayag na kamayan ang nagwagi. At ngayon walang mas mataas na autoridad sa stadium, walang sino man sa itaas ng mga atleta. Sa jumping track, isa pang atleta ang hari, si Jesse Owens.
On the jumping track, another athlete was the king, Jesse Owens.
Walong metro, anim na sentimetro ng haba ng paglukso. Ang world record.
The people in the stadium were, you ever see the movie of uh, him, and they, then they would say Jesse Owens, Jesse Owens, Jesse Owens, yeah.
Sambahin ng mga Aleman si Jesse. Kailanman ang stadium, binabago nila ang kanyang pangalan. Si Jesse Owens, si Jesse Owens.
So it was really wonderful to him, and nothing like the stories that you've read.
Napakagandang oras niya doon. Si Owens din ang nagwagi ng isandaang metro ng sprint din.
Owens liegt schon vorn, Strandberg hinter ihm.
Si Owens sa nangunguna, si Strandberg sa likuran niya.
Owens in the lead, Strandberg behind him, Rosenberg closing in, and.
Malapit si Rosenberg, at si Jesse Owens ay nanalo ng isandaang metro ng sprint.
Im hundert Meter Lauf, Jesse Owens.
Inis si Hitler.
Durch reinen Zufall stand ich gerade da.
Nagkataon na nakatayo ako malapit lamang sa kinaroroonan ni Hitler, nang ibinalita ng tagapagsalita na si Jesse Owens ay nanalo ng isandaang metro ng sprint at nakuha ang gintong medalya. Sa galit na ito ay inatras ni Hitler ang kanyang upuan, at sinugod ako ng sobrang kadilim na mukha.
Ang iba pang mga Aleman ay hindi sumunod sa halimbawa ni Hitler, at masigasig na pinasaya ang kanilang paborito bilang pagsuway sa opisyal na ideolohiya.
Other Germans didn't follow Hitler's example and lustily cheered their favorite in defiance of official ideology.
Ang pinakamagandang sandali para sa kanya ay nakuha niya ang apat na medalya. Pinatunayan ng aking ama ang mundo at ang kanyang sarili na siya ang pinakamahusay na tumatakbo sa oras na iyon. Bagaman hindi siya ang kinatawan ng super race na isang itim lamang, ngunit isang mayabang na itim. Sa Olympic Village, ang mga sportsmen ay nasa ilalim ng pangangasiwa buong araw. Karamihan sa mga tagapaglingkod ay kasapi ng Gestapo, kahit ang mga sulat ay kinokontrol. Ang isa sa mga liham na nakatuon kay Owens ay nagsabi na dapat niyang ibalik ang mga gintong medalya bilang isang protesta. Hindi niya natanggap ang sulat. Ang Olympic Games ay nagdulot din ng sigasig sa media. Ito ay isang unang pagkakataon para sa telebisyon na mag-broadcast ng tulad ng isang kaganapan sa esport. Ang mga reporter ay higit pa sa handang tumayo sa mga kamera. Ang kakanyahan, ang mga magagandang puting tao at magagandang larawan lamang ang makikita. Isang maling larawan na nilikha ng paboritong direktor ni Hitler, si Leni Riefenstahl.
Da ich von Anfang an keinen ganz realistischen
Mula sa simula ay hindi ko nais na gumawa ng isang ganap na makatotohanang pelikula, ngunit isang alaala sa diwa ng Olympic Games. Kaya't kailangan kong likhain ang isang bagay na lampas sa palakasan. Palagi nilang sinabi na pinapakita ko sa sobrang ganda ng mga tao. Hindi ko sila nilikha, ngunit ang Diyos. Ginamit ito ng gobyerno.
Im Rückblick, als dann immer wieder.
Kung susuriin lamang natin ay maaari nating mapagtanto kung magkano ang Olympic Games na ginamit sa mga layunin ng propaganda simula sa kristal na gabi ng thirty-eight. Pagkatapos ay ang kakilakilabot na giyera. Mga kalapati ng kapayapaan sa itaas ng Berlin. Binomba ng Spain. Sa unang araw ng mga laro, ang lehiyon ni Hitler, ang Condor, ay nakialam sa digmaang sibil sa Timog Europa. Pagsasanay ng damit para sa isang mas malaking digmaan.
Ang nag-istilong pansamantalang kapayapaan ng Chancellor ay nagbigay ng lihim na utos sa panahon ng palaro.
The Games.
Ang Wehrmacht ay handa na pumunta sa giyera sa loob ng apat na taon. Sa pagtatapos ng mga laro, isang nakalarawang simboryo. Ang parehong uri ng mga elemento ng kidlat, tulad ng magpapasindi sa kalangitan para sa iba pang mga kadahilanan makalipas ang ilang araw.